Hi guys! Welcome back na naman sa ating YouTube channel, ang inyong Daddy Grandz na makwela, mahilig gumawa ng mga kalokohan, mga nakakatawang shorts video. Eh, ito guys, syempre wala pa akong i-deliver, wala pa kasi yung amo ko eh. Dito kami naka-area na maayos namin na i-deliver. Tapos guys, pagka wala pa siya, dito ako gumagawa ng mga shorts video ko. Yan, yung place na yan. Dito, yan. Siyempre habang wala pa siya, habang hindi pa nag-start ng trabaho, gawa-gawa muna tayo ng mga shorts video natin na nakakatawa. Siyempre parang libangan ko na rin guys. Kaya yun talaga yung routine ko araw-araw. Kailangan natin magsipag gumawa ng mga content, diba? Mamaya guys, magdi-deliver na naman tayo. Kaya mamaya samahan nyo ako ha. Kumbaga, yun ang everyday routine ko talaga guys. Sa araw-araw na ginagawa ko. Trabaho sa pag-deliver, trabaho din dito sa ating YouTube channel. Para naman may napapanood kayo sa akin. Kaya sa mga nakasubscribe guys, sa patuloy na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. 12,000K na tayo sa subscriber. Sobrang salamat po sa mga nag-subscribe. At sa mga magsasubscribe guys ha, sobrang salamat sa inyo. Kaya nyo, antayin nyo lahat ng mga gagawin natin, gagawin ng daddy nyo. Kaya guys, mamaya samahan nyo ako ha. Bye-bye! So guys, mag-start na tayo mag-deliver. Ito, deliver ko sa may KP Tower. Medyo umambon kaya inabutan ako ng ambon. Sabi sa akin mga parcel natin. Sobrang init nga lang dahil sumingaw yung ano ng galing sa lupa. Kaya sobrang init tuloy guys. Pinagpawisan tuloy ako agad. So, deliver na natin ito guys. Nandito ko ngayon guys sa may One Luna. Ayan guys, sa may kahabaan ng One Luna. Antayin natin yung customer dito sa may 665. Dalawang parcel niya. Bali 250 yun guys. Antayin natin bumaba. Grabe, biglang init na naman guys. Ay, grabe yung pawis ko na naman ito mamaya. Pouch lang yung deliver ko pero ang bibigat ng mga order ah. <laughs> Grabe. Akala mo yung mga parang tubig o ano. Basta mabigat siya guys kahit pouch lang. Grabe, sakit pa rin sa braso. Ito naman tayo guys sa 569. Deliver tayo. <laughs> Yung na-prank ko sila dati guys sa halo-halo. Hello guys! Kaway-kaway muna.
Ayan na naman siya.
Ayan. <laughs> Wala tayong prank ngayon.
Ayaw na namin ma-prank, ha?
Ano lang to, parang kinakamusta lang natin mga viewers natin. Ayan, oh. Shout out!
Hello.
Shout out po.
Shout out.
Shout out!
Daddy Grandz.
Ayan. Daddy Grant. <laughs> So, deliver natin yung mga ibang order dito guys. Medyo mabigat. Pawis na ako guys.
Grabe, pagod. Sobrang init pa rin. Ay, grabe. Ito guys, nandito naman tayo sa may Garden 1 deliver tayo. Ay, Chief! Kaway-kaway ka naman dyan.
Okay lang.
Shout out, shout out. Hindi tayo kita masyadong madilim yung ano doon. Maliwanag yun.
Madilim eh.
Ayan. Shout out ka sa mga kababayan natin.
Oo.
Hello, hello.
Hello.
Oh, yeah. Ito guys, may deliver tayo ngayon dito sa Garden 1.
Kaibigan natin yan.
Up! Up! Ayan na! Oh! Oh! Ayan na. Kaway-kaway ka na, sir. Ayan, kaway. Ay, shout out, shout out. May gusto kayo shout out?
Wag na, wag na, wala.
<laughs> Ayan. Yan guys, nandito tayo. Deliver natin yung mga ibang order dito sa may Garden 1. Sobrang init, grabe guys, ang pawis ko. Ito pa guys, mga tropa. Ay, sir.
Oy! Ay!
Kaway-kaway sa mga
Ay! What's up, oy? Oy! Oy!
viewers natin.
Oy!
Shout out, shout out.
Ah! Shout out, shout out!
Oh, sino gusto niyo shout out?
Shout out ako sa mga kasama ko tumitira ng matanda!
<laughs> Ayan, sino yan?
Matanda, kumakain matanda, no? Yan, yung tatlo na yan, tumitira ng matanda!
Ay. <laughs> Grabe naman. Kaya pa ba yun?
Armani Alagos!
Kaya pa.
Kapwet! Kapwet!
<laughs> Kaya pa ba yun, sir?
Ha?
Kinakaya pa?
Ay, 9 of 60!
Oh. Ay, grabe! <laughs> Ang lupit!
Shout out!
Shout out! Yun guys, ang kukulit eh. Mga makwela dito talaga guys. Hi guys, natapos din ako mag-deliver. Yung mga, itong bit-bit ko, ito yung mga instructions ko na hindi nila nakuha yung mga order nila. Baga hindi sila makontak eh. Hanggang dito na lang guys. Magre-remit na tayo. See you on my next vlog. Shoutout po ulit. Bye!